Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Malaka lang ang nakit-an nga mga traditional jeepney nga nagabiyahe sa Bacolod subong adlaw, kasunod sa pag-set sang deadline sang LTFRB para sa mga traditional jeepney sa pag-consolidate sang ila nga mga prangkisa sa bilog nga Pilipinas. Suno sa mga driver kag operator sa traditional jeepney, buwas aga, balik biyahe na sila. Yaring report. Ini ang sitwasyon sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod kaina sang aga. Matawhay kag wala sang pagguot sang trapiko. Magluwas nga holiday kay Labor Day, padayon sa ikaduha nga adlaw ang transport strike sa mga traditional jeepney drivers kag operators. Mga pribado nga salakyan ang halos makit-an sa dalan kag mga modern jeepney. May mga pasahero nga malawig nga nagahulat sang salakyan sa higad sang karsada. Kon may traditional jeepney gid man nga nagabiyahe, ililisipon lang. Sa North Terminal, kon udtong adlaw masami puno sang salakyan ang paradahan, pero kaina, ililisipon man ang nakapila. Isa na diri si Christopher Nunez, nagdalikyat lang isa ka trip para may pangbakal sang bugas. Pito ang iya kabataan.
Di, amo nila, strike naman ni, upod na kami sa rally mo.
Naging agaw anay.
Oo, nga. Trip anay para pangkaon anay. Yung mga kabataan, mga daan mo.
Pila ka bilog kabataan?
Pito nga daan bata ko, ti, may college na nga daan.
Ha?
May college na, ti.
May college ka? Diri tanan ka salig?
Oo, eh, sa biyahe.
Si Rene Segura naman, nagdalikyat man duha ka trip halin sa Silay City. Pangbakal na kuno sulod-anon. Magluwas sa pagbiyahe sang jeep, nagabiyahe man siya sa taxi. Nagpreparar na siya kadaan. Kung indi na pwede ang traditional jeep, concentrate na siya sa iya nga taxi.
Taxi. Taxi ka pa gid? So, ang option mo kung madula ni?
Ay, taxi.
Taxi, nangita ka na kadaan niya.
Hindi, hindi. Ay, ito ang taxi.
Suno sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, wala na sang extension ang consolidation nga nagtakop sang kahapon. Ini ang gin-anunsyo mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Magasugod ang dakpanay sa Mayo 16. Wala sang kasiguraduhan kon ano ang matabo sa ila pagkatapos sini. Pero ginapasalamatan na lang sa mga driver nga padayon sila makabiyahe sa gihapon. Suno kay Lilian Zambrano, chairperson sang Kinetco, wala sa may makapugong sa ila. Magabalik sila sa pagbiyahe buwas nga adlaw.
Mabiyahe kami, ma'am. Manindugan ang Kinetco sa pagbiyahe buwas. Ang amon pagbiyahe, tanda sang amon nga pagprotesta. Balik pasada, balik prangkisa.
Sini nga hapon, nagpadulong ang mga driver sa Araneta Street malapit sa plaza para sa isa ka pagtipon-tipon. Nag-inupod na diri sanday Rene kag Christopher bilang suporta sa ilang mga kaupdanan. Ang PUV Modernization Program ang ginsuguran sang 2017 sa idalom sa Duterte Administration nga ginpangunahan sa Department of Transportation bilang sabat sa problema sa sektor sang transportasyon kag bilang pagpanghanda para sa future transportation demand sa pungsod. Indi lang sa Bacolod ginapatigayon ang pag-phase out sa traditional jeepney kundi sa bilog nga Pilipinas.